Masayang masayang Quezonians everyone! Kami nga pala ang pangkat ikatlo at ang ating tatalakayin ay kung ano nga ba ang Non-Aligned Nations. Ang layunin ng ating video lesson ay ipahiwatig kung ano nga ba ang Non-Aligned Nations, ano ang naging layunin nito, ang mga naging epekto nito, at kung saan ito nagmula.
Ang Non-Aligned Nations ay mga nasyon na sinimula noong dekada 1950 ay nagpatibay ng isang independiyenteng patakaran at tumatanggi sumapi sa alinman ng mga blok na pinamumunuan ng US o Soviet noong Cold War.
Sa kasalukuyan, ang Non-Aligned Movement o NMA ang pangunahing internasyonal na organisasyon para sa mga bansang ito na may 121 kasaping estado na nagtataguyod ng internasyonal na kooperasyon at mga karapatan ng mga umuunlad na bansa.
Kabilang sa mga tagapagtatag nito sina Josip Broz Tito, Yugoslavia, Gamal Abdel Nasser, Egypt, Jawaharlal Nehru, India, Kwame Nkrumah, Ghana, at Sukarno, Indonesia. Ang NAM ang pinakamalaking internasyonal na organisasyon pagkatapos ng United Nations. Bagamat dating itinuring na isang ikatlong blok, ngayon ang mga miyembro nito ay nagkakaisa sa pamamagitan ng kanilang umuunlad na estado at magkatulad na interes, sa halip na isang pormal na alyansang militar o pampolitika.
Ang kilusan ay sumibol mula sa kilusang dekolonisasyon pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig at ng 1955 Bandung Conference sa Indonesia. Opisyal itong itinatag noong 1961 sa Belgrade Conference.
Ang NAM ay nagbigay daan sa mga umuunlad na bansa na mapanatili ang soberanya, itaguyod ang kooperasyong ekonomiko, laban ang kolonyalismo, palakasin ang militarismo, at magkaroon ng boses sa pandaigdigang politika.
Mga layunin. Ang pangunahing layunin ay tiyakin ang kalayaan, soberanya at integridad ng teritoryo ng mga kasaping estado, lalo na ang mga nasa umuunlad na mundo. Ang kilusan ay nagtatrabaho upang itaguyod ang internasyonal na kooperasyon, isulong ang pag-unlad ng ekonomiya, at tutulan ang kolonyalismo at rasismo.
Pamprosesong tanong. 1. Ano ang Non-Aligned Nations? 2. Ano ang layunin nito? 3. Ano ang naging epekto nito sa mundo?
Kami nga pala ang pangkat ikatlo na nagpapasalamat sa pagnood sa aming video presentation. Paalam at salamat.